Yan, gawa tayo ng potato cue. So, ito ang kanyang sauce, guys, na ginawa namin. At syempre, nagprito tayo ng patatas dito. Then, lalagay natin dito para meron tayong merienda. Ayan. Ayan, medyo malapot-lapot na siya. Then, paano lang natin konti. Then, ilalagay na natin yung patatas. So, yummy! So, ayan. Okay, malapot-lapot na siya, guys. So, pwede na natin ilagay yung patatas. Ayan. Ayan, para dumikit siya. O, diba nakita nyo, guys? Lalagay na natin lahat. Ayan. So, eto na siya, guys. Ready na ang ating kamote cue at nalagyan na rin silang lahat. Ayan. So, yummy. Merienda na tayo, guys. Ayan, merienda time na. So, eto na ang ating merienda. Ang potato cue. Wow, sarap. Yum, ang sarap. La! Yummy! Oh no! So yummy ang ating
Super yummy ang ating potato cue. Yan.